Is it too soon pa?
Pa-start pa lang po ako ulit. So, <laughs> gusto ko po talaga mag-focus sa ang dami ko pa pong mga mga dreams na ngayon, um, na pagbibigyan ng pagkakataon, ayoko naman po sayangin.
Oo, wag muna. Mm. Sino pa na gusto mo makatrabaho na, na at na mga leading men, mga actors?
Ah. Um, sa mga leading man, marami rin po, pero gusto ko rin po yung nakakasama yung mga veterano kasi, um, ang dami ko rin po natututunan sa kanila.
Hmm.
Kahit kahit kay Coco, sobrang dami niyang tinulong sa akin talaga.
Mm.
Lalo sa sa start hanggang sa ngayon sa amin buo sa set.
Hmm.
Um, kila Tito Joel, Tita Susan, ang dami kong na napupulot na mga lessons, mga tips.
Mm.
So, ang saya 'pag nag sobrang willing sila mag-share.
Kayo ni ni Nadine halos sabay kayo nag-start. Kayo ba hindi kayo magkakaroon ng competition or magkakaroon ng ng alam mo yun, pwedeng pareho kasi ng packaging?
Kami po? Hindi po, kasi po magkaibigan kami.
Hmm. Hmm.
<laughs> Hindi po, um, kahit nung nag-sign siya, ah, last year, two years ago, um, talagang sinuportahan namin sa mga projects, um, from Diary ng Pangit, wala pong competition.
Mhm, yeah. Mm. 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 Mm.
Yes, segue lang kasi they recently celebrated their anniv, 'di ba?
Mhm.
Ano anong papaano, anong napag-usapan niyo diyan, meron ba anong feelings?
Yes! Ah, may project po kasi kami Nadine na abangan niyo. Pero ano, hindi naman po siya show, pero meron po kaming ginawa. So, dun lang po kami nagkita ulit.
Hmm.
Tas kinuwento niya nga po sa'kin yun lahat. Um, masaya, masaya sila. Masaya po sila.
So is this a music video, a movie, or
Secret! Abangan! <laughs>
Okey.
Okay.
Okay.
Thank you, girl.
Thanks, guys. Thank you.